Yeah. Yeah. Isa ka ng ganap na vlogger, Sir Verns. Nililibot namin tong city center ngayon kasama si Sir Verns. Uh, sarap. Pahinga. At nandito na naman kami mga kapinboy sa Queen Street.
Malibre sa. Okay, ready na po si Don Pinboy para sumakay sa yate mamaya.
Yun, dito tayo sa taas mga kapinboy. Kasama ko si Sir Verns in the house. Laki na ito. Yo, what's up mga kapinboy? Nandito kami sa Nelson Street mga kapinboy. Dito sa Auckland, New Zealand.
Wala, wala, hindi naman, Hobson Street.
Saan? Hobson Street. Let's G! <laughs> Walang imek kasi nagba-vlog.
Walang imek.
<laughs>
Napapagod ka na ba, Pinboy? <laughs>
Napapagod, naiihi.
Eh, sabi ko sa iyo eh.
Sobrang naiihi mga kapinboy. Saan tayo iihi?
fifteen minutes, okay na, fifteen minutes.
Sky Tower natin, oh.
Ha?
Sky Tower. Kailan natin aakyatin yan?
Lagi po kasing walang budget ang sagot ni Pinboy.
<laughs> Walang budget. Wala tayong budget. Meron pala tayong budget, kaya lang limitado budget natin dyan. Breaks. Woohoo! <clears throat> Tamang gala si Sir Verns at Pinboy.
Ano?
Tara. Break time yung mga kababayan natin mga manggagawa dito sa New Zealand. Yeah. Yeah.
Ang dami natin mga kababayang ano, no, nasa construction dito, no? Mga gumagawa ng mga kalye, kalsada.
Simula nung magbukas ng ano, simula nung magbukas ng ano, ang daming pumunta dito.
Oo nga. Maraming construction worker ditong Pilipino, mga kapinboy. Kaya lang talagang recession pa rin dito sa New Zealand. Ngayon ko lang napuntahan tong mga kalye rito. Auckland City Hotel. Si server nasa tahimik. Nagba-vlog na po yan mga kapinboy. Napakita niya yung lugar na magaganda dito sa Auckland. Kagaya niyan. Napakaliwalas. Ayun o, Sky Tower mga kapinboy. Wow. Alright. Tawid, tawid, tawid. At sana tumagal pa yung aking battery at mukhang malolobat na naman ako. Papuntang Hamilton na to ah. <laughs> Papuntang Hamilton tsaka Manukau. Mukhang malayo-layo na yung nalakad namin ni Sir Verns, mga kapinboy.
Ang layo na ng isa oh. Sir Burns, antay mo ko. Huwag mo akong iwan, Sir Burns. Huli ka. Ayun, mga kapinboy, dito na Sir Burns. Dito kami. Anong lugar na to? Anong street to? Hobson Street. Dito sa Auckland City, mga kapinboy. Tawid tayo ron. Yun oh. Shout out.
Shout out! Shout out, Jenna!
Tahimik si Sir Burns.
Happy birthday!
Oy, happy birthday!
Love you!
Happy birthday po! Dito kami sa Nicholas and Hobson Street.
Tapos pahinga tayo. Pag sa may parking doon.
Pahinga. Alright. Hihi tayo, hihi.
Alam, alam ko namang hindi ka sanay sa baka.
<laughs>
Nalilibot ko to, pre.
Hmm?
Nalilibot ko to. Ganito lang.
Oh, magtiyaga mo rin, ano?
Kahit nga naulan.
Oh?
Oo.
Ayos yan. Hindi naubos yung day off mo rito, dito lang. Maghapon.
Oras lang. Lakad ko.
Dalawang oras.
Apat, ilang street, apat na street.
Oh?
Tapos, papahinga ako dun sa Bread to Mark, kakain ulit, tapos uuwi na.
<laughs> Magbablog lang talaga. Auckland City Apartment Hotel. Ayos yan. Isa ka ng ganap na vlogger, Sir Burns. <laughs> Vlogger na siya. Oh, dalawa na kaming vlogger.
Ayoko i-claim.
<laughs> Ayaw. <laughs> Anong tawag sa'yo?
Videographer.
<laughs> Nangyari ka talaga. Ang problema ko na ito, baka wala na akong battery or wala na akong S D card para doon sa Birkenhead natin mamaya.
Mag-delete ka ng mga lumang video mo.
Pwede rin. Ganda oh. Ang ganda ng Sky Tower. Nandito lang kami paikot-ikot sa baba ng Sky Tower, mga kapinboy. Nililibot namin tong city center ngayon kasama si Sir Burns.
Enjoy and day off. Ayos, bukas pasok na naman tayo. one thirty hanggang ten P M ng gabi. Hanap kami ng maihiyan.
Pre, pre, oh, oh, pre.
Ihing-ihi na ako. Oh.
Oh, okay na fifteen minutes sa video.
fifteen minutes up. Oo. Pero kung kaya mo thirty minutes, gawin mo thirty minutes. thirty minutes mas maganda.
Bakit?
Tingnan mo yung S D card ko, pikit na. Patay.
Huwag di-delete ka ng ano. Eh di, patayin mo muna. Mag-delete ka muna ng mga lumang video.
Ganda nga rito, ano ba?
Ayun, kaya nga, isang straight na gano'n.
Oo. Ayun, oh, ang ganda. Oh. Ganda rito, ano? Saan tayo?
Ano?
Ah, tara, punta tayo na...
I-transfer muna, babalik tayo dito.
Hindi na. Nandito, dito tayo.
Ay, di, di, bibidyo ko muna ito. Isang straight na gano'n, kaya mo ba?
Oh, sige, sige, sige. Oo, dito ako. Tambay muna ako rito. Antayin kita, ha? Ikot ka lang, tapos tambay ako rito. Dito na ako, ha? Ayun mga kapinboy, nagpaiwan ako dito at magbablog lang si Sir Burns dun sa kabila. Tapos dito naman ako pipesto. Ayun. Uh, sarap. Pahinga. Ayun yung Sky Tower, oh, natatakpan ng mga sanga. Ayun si Sir Burns. Iikot lang yan tapos babalik dito. Rest, kita-kits mamaya. Yun mga kapinboy, galing kaming restaurant dito sa Commercial Bay. At nandito na naman kami mga kapinboy sa Queen Street.
Malibre sa.
<clears throat>
Okay, ready na po si Don Pinboy para sumakay sa yate mamaya. Nakabagong shoes yan. five hundred dollars.
Galing, nagsasaxophone.
Baka malobat ka.
Tara, let's going to Birkenhead mga kapinboy.
Na-discover ni Pinboy, naligaw lang po kasi siya. <laughs> Boy, may nakikipicture dyan. Huwag kang dumaan dyan, boy.
Tawid kami rito. Sakay kami ng ferry ni Sir Burns papuntang Birkenhead.
Nandito na kami sa pier mga kapinboy. Sasakay kami ng ferry. Birkenhead, two forty ang biyahe. Tara, let's Sir Verns! Sakay na tayo ng ferry inarkilahan natin. <laughs> Punta tayong Birkenhead. Right, two forty ang biyahe. Yun, sasakay na naman ng ferry si Pinboy. Sorry. Ayun, oh. Sir Verns. O, diba? Hi. Yun, dito tayo sa taas mga kapinboy. Kasama ko si Sir Verns in the house. Right. Dito tayo pa pesto, Sir Verns. Right, so ayun, oh. Woo! Pasyal gala. Pasyal gala si Sir Verns.
Alright.
<laughs> Dito rin yung pesto ko dati. Nung nakaraan. Dito rin yung pesto ko. Ayun, dito. <laughs> Sa gilid. Right. Alis na kami mga kapinboy puntang Birkenhead. You know, woo, biyahe na sa sasakyang pandagat. Ano sinasabi ko? Magkakadikit. Ha? Magkakadikit yung sakayan ng mga ferry. Paano naman ito? Sandali lang to. ten to fifteen minutes. Hmm. ten to fifteen minutes yan. Laki na ito. Yan, mga babiyahe rin niya mga kapinboy. Sir Verns, ano masasabi mo?
Ayos.
Pupunta tayo ng Birkenhead.
Ayos, Willie Revillame. Inarkila mo ang yate.
<laughs> Nagtitingin na yata tayo ng mga kasama natin pasahero.
Wala akong pakialam.
<laughs> Sabi siguro na itong mga to, <laughs> itong mga ignorante itong mga to.
Di ba?
<laughs> Hindi ba? Alright mga kapinboy.
Yun, yun tayo lagi nasa kaya. Ayun, downtown.
Kita kits.
Ay, mga ano. Megos, megos.
<laughs> Woohoo! Ang sarap dito. Tatawid tayo ng tulay mamaya. Alright. Alright. Dadaan na naman kami sa ilalim ng tulay. Bising-bising mama oh.